Hello, hello, hello. Welcome to my YouTube channel. Ilikot ko kayo dun sa mga tanim namin dito. Ito yung taniman ko pala. Punta tayo dun sa taniman ng mga kasama ko. Ayan, malago na yung kangkong ko. Ayan. Ito naman yung pechay na pinamumulaklak ko. Ayan yung bagong tubo na mangga. May kalabasa. Ayun, tanglad. Ayan. Ito naman yung bagong usbong na kalabasa. Malago-lago na rin. Oh. Kaso nga lang, wala pa. Tagal pa. May bulaklak na naman. Ito naman yung puno ng mangga ko. May bulaklak na rin. Ayan, oh. Ito yung mga bulaklak ko. Ayan. Ayan. Hanggang sa baba na. Gagawa ko nga mamaya ng kan. Kasi lumalaylay na eh. Ayan, sa taas. Dito naman tayo sa kabila. Ito yung tanim ko. Ito yung malunggay. Pinisan ko na isang araw. Ayan, maganda na rito sa baba. Oh. Ito yung bagong tanim ko na sitaw. Yung tinaniman ko nga doon. Ito yung mga papaya ko. Ito, matanda na rin to eh. Matagal na to. Kaya lang, namumunga pa rin. Ito yung bagong taniman ko na kuan. May tinanim ako ng okra dyan. Kaso nga lang, wala pa naman tumubo. Merong isa na pala doon. Eh. Yan lang. Ito mga yung mga bagong tanglad ko. Madali lang naman mabuhay yung tanglad eh. Yun. Dito tayo sa kabila. Ayan yung mga papaya kong iba. Yan. Ito yung patola, matanda na yan. Tataya ko na rin, putrit na rin yung bunga. Ayan o. Papaya ko mga lago. Laki, malaki ng bunga oh. Yung isa. Yan lang. Ito yung maliliit na kalabasa. May bunga na pala yung sitaw. Ito. May mga tungo. Ayan, maraming langgam. Ano? Ay, matigas na yung patola. Tanda na to, pang binin na lang. Punta tayo dito sa kabila yung mga tanim ng mga kasama ko. Yan, taniman ko yan eh. Dito. Kaya lang alam ko tanim nila dyan, papaya lang din. Wala pa silang tanim na iba. Lakad-lakad lang tayo. Dito lang naman, malapit lang naman.
Ito, upo. Kaso lang turit din yung mga bunga. Ayan o. Oh. Ayan. Ayan yung mga papaya. Tuyot na rin yung papaya nila. Yan lang. Dito naman sa kabila. Punta tayo sa kabila. Tanim ng kanyon, ibang lahi. Ito naman dito yung yard ng aming kumpanya. Dito sila nagwe-welding. Nagkukuha. Dito yung shop. Para daan ng mga sasakyan dito. Kasi nga lang may pasok yung iba ngayon eh. Kaya wala sasakyan dito. Isa lang. Ito yung workshop. Dito sila nagwe-welding yung mga kailangan na gamitin sa labas. Ito yung parang pag may pasok yung mga tao, wala nang tao na rin dito. Parang wala. Pagbibikan na lang. Ma-homesick ka rin. Kaya lang sanay na. Ito yung apple na pinagpitasan ko dati nung nakaraan. Wala na rin. Hindi na siya napapanahon eh. Wala na rin bunga. Wala tayo dito sa kabila. Maluwag tong aming yard ng aming kumpanya. Kaso nga lang, pag hindi ka matiis sa kalooban mo dito, homesick ka. Kasi yung ibang kasama namin trabaho, dun sila sa nakakuan. Naka, nakakuan sa Dammam. Wala na rin bunga. Yan, lakad-lakad tayo. Para may pasyal ko kayo dito sa aming yard. Ibang ginagawa ng mga kasama ko dito, <laughs> tatanim-tanim para mawala lang din yung tawag doon. Ito yung ibang tanim ng mga ibang kasama ko. Siguro pamilyar kayo siguro dito kung nag-abroad na kayo dito sa Saudi. Yung ganyan, oh. Mint. Ginagamit sa nilalagay nila sa chai yan eh. Ayan. Tingnan mo yung kanila oh. Aloe vera, tataba. Yan.
Ang dami. Ano kaya to? Ito hindi ko alam kung ano yan. Yan lang. Marami pang tanim sa may kabila. Kaso nga lang mainit. Sa sunod na kwan, sa sunod na video ko ipapakita ko sa inyo. Hanggang dito lang muna kasi nga sobrang init. Paki-subscribe naman to aking YouTube channel. Ay, paki-kwan na lang po. Salamat. God bless.